Lalakad tayo, may pupuntahan po natin dito na isa nating kababayan. Ano po? Parte pa rin ito ng Cudal. Ang Cudal ay parte pa rin po ito ng Tabuk City, Kalinga. Ano po, ma'am?
Yes.
Okay. Oh, maganda rin na alam mo sa Cudal, yung iskinita, simentado na oh, at meron pa silang drainage sa maliit.
Pero meron pa rin may dada pa.
<laughs> Alam, first time ko na pumunta dito sa ano, sa tawag doon, sa Cudal. Malamig sa inyo dito, ano?
Kasi maraming puno.
Oo, maraming puno.
Malamig pa ang mga tao.
Oo. Tsaka welcome pa, no? Ang una kasi, ang alam ko, baka hindi ako makakabalik. Yan pala.
<laughs> Namumutol ng ulo.
Oo. <laughs> Yan pala, hindi. Pinabagsak ito sa akin, bubak to no agawid natin pag-asa. Kung nakita dya kanal, dya camera, tikit kita at ganun. Okay na. Medyo malayo pa.
Sige. Live yan. May nanonood. Ha?
Hindi, naka-video lang.
Video lang.
Ay, ano to? Wow, may native sila dito, oh. Wow, baboy.
Dito yung river.
Ay, may river sila doon. Ay, medyo malalim, oh. Ay, ano yan? Ano yan? Ano yan? Tubig? Tubig? Ah, ganito ang ginagawa nila pag mag-ano sila. Ilang meter po bago marating yung tubig? 40 meter. Wow! Ang lalim, oh. Pero ganun lang. Mga ilang oras yun matapos? Wow! <laughs> 10 araw bago marating yung tubig. Pero may tubig sila doon, ah. Oh, thank you. Ah, sige, sige, sir. Thank you. Tay.
Nana, nana. Nana, kalamay. Mama na.
Ay, okay. Timing na nasira yung tripod ko. At least may dumating naman na isang bago. So, eksakto lang.
Ay, basta ka balay ko na.
Malamig sa parte ng Cudal sa dahilan ng daming mga puno pa kasi. So, malapit na. Meron tayong pupuntahan dito na ano, na isang... Ay, hello ma'am, good morning. Pwedeng pumasok? Mamasyal lang.
Hello, sir. Good morning.
Ay, hello, good morning. Hello, sir. Saan dito? Oh, tingnan mo ah. Maano ka na naman dyan. Okay. <laughs> Ito. Ito yung bahay. Dito iti balay da, sir. Dito iti balay da. Dito iti balay da. Ay.
Tuloy lang.
Ay, hello ma'am, good morning. Meron tayong pupuntahan dito na ano, na isa nating kababayan na, anong nangyari dito sa ano niya?
Sakit.
I see. Ilang taon na to si mother?
Mga taon na? 83. 83 years old.
Ay, ito, 83-year-old siya. Dito lang siya nag-iisa. At least, medyo malamig yung pinag-i-stayan niya. Ito, bukol ito na long. Bukol, ma'am, ito na.
Wen, bukol ita, sir, iti. Kasla buangay nga nagtubo.
Oh, tapos gumanon lang. Oo. Hindi naman siya yung nagnanana.
Agnanana, sir.
Ay, agnanana.
Ay, dayta nabangsit nga nana.
Mga ilang taon na, ma'am, ito nga na ganito?
Ay, nabayag dayta, sir.
Ilang taon? Mga 3 years, 4 years, 5 years?
Ay, more than.
Ay, more than 5 years. Lalaki, ma'am, ito o babae?
Babae.
Ay, babae ito. Bali, 86-year-old na si mother. At yung makikita nyo dito sa ano niya, sa tawag doon, <clears throat> bukol. So, napunta si Uncle Art dito dahil kay Ma'am Adela, para kung sino man ang may gustong tumulong.
Mercedes ba?
Kung sino man ang may gustong tumulong kay Ma'am Mercedes, ito may tumubo siya dun sa ano niya, sa tawag doon, sa pisngi niya, nangangailangan po siya ng tulong in cash or in kind. Di po, ma'am, kasi ang purpose ni Uncle Art, para may maka-view, makita, dito siya nakatira sa may parte ng Cudal. Ano po? Exact sentro, ano? O, parte ng Cudal. So,
Apelyido na kami.
Bacani. Bacani, sir.
Bacani.
Pangalan niyo?
Bacani. Mercedes Bacani.
Ito si Ma'am Mercedes Bacani dito po sa may ano, sa may Cudal. So kung sinong may gusto mo tumulong sa kanya, nangangailangan po ng tulong, direct po sa kanila dito lang po sa may Cudal Sentro. At napunta si Uncle Art dito na namasyal lang, pero may tinireto sa akin na ito pupuntahan namin dito. Dito lang siya nakahiga lang, ano, nakahiga lang siya. Paano sa gabi dito rin siya natutulog? Oh, kasi dito rin siya natutulog. Mas maano kasi, mas malamig at saka yung mas magandang naka-open yun. Nangingilaw lang kasi pag naka-open, pag naano kasi siya, mas lalong mabubulok pag nakaano. Di bali yung lingaw lang na gano'n. Nakakakain naman po siya.
Ano na nga mga ninyo, sir?
Ano na yung mga ano? Sagpaminsan lang. Nakapagsasalita siya. Oh, nasasabi niya kung anong gusto or ano. Okay. So, eto na nga oh. Dito lang siya nakahiga.
Diba bulag sila? Bulag siya, bulag.
Aside from ano, aside from may tumubo dun sa ano niya, sa pisngi niya, bulag siya kasi hindi siya makakakita, di po ma'am?
When?
Ito yung anak niya, anak niya.
When, sir?
Ah, ito yung ano niya, ito yung anak niya, siyang nagbabantay sa kanya. Ilan, yung ano niya, yung asawa lala.
Ada.
Ay, yung asawa.
Ay, napan nag-express, sir.
Ah, pero yung asawa niya buhay pa, ano? So salamat sa mga tao na may mga maluluwag na puso na gustong tumulong kay, kalimutan pangalan.
Mercedes.
Si Ma'am Mercedes, andito lang po siya sa may Cudal. Parte po ng Cudal ito, ay parte pa rin po ito, Cudal, parte pa rin po ito ng Tabuk, Kalinga. Dito po siya sa sentro. So thank you very much and bye-bye. God bless you.